Hello, hello mga ka-fam!
Hi, I'm Zoe.
Yan. <laughs> Hello guys! Welcome back to our channel! Ayan. So, dumating yung ano natin guys. So, dumating yung order ko from Grocery. Ayan. Ngayon lang nila dineliver. So, eto guys.
Grocery.
Yan, tatlong box.
1, 2, 3, 4.
Ayan. So, papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga in-order ko. Ayan, so, bubuksan natin. Kanina ko pa inaantay ito kasi tawag doon. So, sanang matulog kaso hindi ako makatulog kasi nga inaantay ko yung delivery ng grocery. Ayan, so bubuksan natin guys. Yan. Yan. Ayan, so dito tayo mag-uumpisa guys sa isang box. Ayan, so meron tayo dito Coco Crunch. Yan. Ayan, tapos etong ayan, mga toothbrush. Yan. Yan, fudge bar. Tapos, yan, itong mga noodles. Yan, tapos yung pansit canton. Tapos, itong mga Chuckie. Yan, so lagay natin dito sa taas. Yan, Chuckie. Minsan kasi binabaon din to ng mga bata, guys. Yan, Chuckie. Tapos, meron din ditong, eto, yung kape na ano, ilang grams to? 46 grams. Yan. So, hindi ko na ilalabas lahat. Dito na lang. Tapos, etong ganito. Yan, Bear Brand na gatas. Hindi rin ako nag-i-stock guys ng marami nito kasi, syempre, kailangan pagka bumili tayong sakto lang para, 'di ba, maano agad. Hindi na i-stock yung paninda natin para pagka ano, bago lahat palagi. Tapos isa din ito. Ayan, so noodles lang yan dyan, tsaka ayan, gatas. So, proceed naman tayo dito sa kabilang box. Ayan, so anuhin natin. Ayan, so dito naman guys is eto, yan, Dutch Mill. Yan, sinasadya ko talagang anuhin to kasi nga, ba't ang dami nito?
Alam ko, dalawa yung order ko lang neto eh. Check ko nga. Ba't ang dami? <laughs> Ano ba yan? Tapos eto guys. Binabaon din kasi ng mga anak ko to. Yan, tapos etong yan, evap na maliit lang. Yan, tatlo yan. Alam ko, dalawa lang yung in-order ko neto. Bakit lima? Wala, anong nangyari? <laughs> Wala, ba't lima? Naging lima. Check ko nga mamaya. Ba't ang dami?
Dutch Mill.
Tapos eto naman dito, ano to? So eto pala shampoo. Yung Sunsilk na green.
Dutch Mill at
Yan, kasi wala na ako doon. Yan o. Konti na lang yung nandun. Yan o. Ayan. Hindi ko alam guys kung bakit naging lima tong order ko. Hindi ko alam. Nagkamali lang ba ako ng pindot o ano? Hindi ko alam. <laughs> Meron din nakita ko sa resibo, lima nga siya. Ayan o, 5. Ito guys, o, pakita ko. Yan, Dutch Mill yogurt drink. 5 nga siya. Hindi ko alam bakit naging 5. Siguro napindot ko. Nagkamali ako ng pindot. Oh no. So, dito naman tayo sa isang box. Yan.
on
Ayan, so dito naman guys, puro lahat mga chicheria. Konti lang naman to kasi nung nakaraan, ayan, namili na ako.
Chicheria.
Ayan. So, namili na ako ng iba. Kasi yung iba kasi, marami din kasi ibang mga chicheria na wala sa grocery.
Nako.
Yan, kaya, ayan, binili ko.
Favorite ko to. Ang lalaki ng
Ayan, so kumuha ako ng malalaking manghuan kasi wala na akong malalaki doon.
mangwan na maliit
Ayan, wala na akong malaki.
at saka,
Ano na lang yung tempura na lang yung malaki ko doon.
oh my God!
Tsaka, ayan, cheese ring.
Ang sarap nito.
Ayan. Ayan, so, kumuha ko ng tatlo.
Ano ba ito?
Tapos, eto.
Anong favorite? Ay, favorite?
Eto, ayun oh.
Ano, sukang payombong.
Parang wala na nga siyang hangin, no? Hindi ko alam.
No pork.
Ayan.
Sukang paombong.
So, dalawang Piattos. Ayan, yung chicken skin. Tapos, etong,
Mangwan. Special suka at sili.
tawag doon. Ito yung Piattos na sour and cream.
Sarap.
Ayan. So, yan lang naman yung na-order ko, guys.
Snack ko. Gulay.
So, ayusin ko lang to. Ito talaga ako hindi maka-move on sa Dutch Mill kasi <laughs> 5 piraso yung napindot ko. Ay, ano ba yan? Nagkamali siguro ako ng add kung ilang piraso.
Sarap.
Ang dami ka ng baon.
Yay!
<laughs>
Thank you din. <laughs>
Ay, nako. So, ayan na lahat guys yung na-order natin sa grocery. Yan. Makulang-kulang lang naman dito yan guys. Hindi naman ako kumukuha na talaga ng marami. Yan. <laughs> Hindi yung kasama yung tissue. Ito lang. Ito kasi, inaano din nila to. Inaalmusal ng mga bata yung pag umaga. Ito, wala na rin ako neto, kaya kumuha ako. Yan. So, yan lang guys. Yan lang yung ano natin, order. Ayusin ko lang to. Yan. Yan. So, lagay na natin to guys. I-arrange natin yung ating mga order. Yan. Wala natin yan guys, isasabit. Yan. Kukuha pala muna ako ng pansabit yung katulad nito. Yan. Ito yun guys, oh. Yan, sasabit yan natin dito. Yan. Ganun. Tapos, isasabit natin dito. Dito lang yan siya sa gilid. Yan. Ito yung toothpaste na pambata. Agad natin dun sa gilid. Yan. Yan.
Ayan. Guys.
Okay.
Ayan na. Nakasabit na ang lahat.
Taga-video ko guys yung anak ko. Kasi sabi ko sa kanya ayusin niya para hindi mag ganun-ganun, magulo.
<laughs>
Okay. Yan. So, next natin guys, ito. Dito natin siya ilalagay. Doon ka sa dulo, babe. Yan. Kuhanan mo ko. Yan. Diyan yan siya. Tapos eto. Yan. Yung kape natin guys. Etong kape. So, dito lang natin siya ilalagay.
Nescafe.
Yan, dyan. Yan. O, di kaya dun sa may likod. Ay, hindi siya kita eh. Dito lang sa gilid. Kahit sa ano lang. Dito, dito, dito. Or dito, pwede rin dito. Diyan, oh. Yan.
Ayan. Ating pansit canton. So, dito natin ilalagay. Ito yung mga section ng pansit canton. Ayan. Diyan yan sila. Dito na natin. Kunin na natin itong box, guys. Ilagay na natin dito. Yan. Tapos itong spicy labuyo. Yan. Tapos dito naman yung chicken. Yan. So, ginagawa natin, first in, first out. Yan. So, yung kung ano yung nauna, yun yung sa unahan. Yan. Para hindi na i-expire yung ano natin. Yan. Stop. So, next, ito. Ito na guys. Dito naman natin ilagay yung ating gatas. Yan. So, dito lang siya. Sasagad lang natin dito sa gilid. Mamaya lalagyan ko ng price yan. Isa-isa. Yan. Next, yung ating Dutch Mill na napakarami. Huwag natin ipalamigin lahat to. Yan.
My favorite.
Yan. So, dito natin ilagay. Itaas, itaas. Yan. So, dito natin ilagay, guys. Pahaba siguro. Yan. Yan. Pahaba. Yan. So, dyan natin ilalagay. Tapos, etong mga Chuckie.
Sa malalagay.
Pwede siguro natin ilagay yung Chuckie dito. Dito sa gilid. Eto, nag-frozen na yung mga juice natin. Ay! Yan. So, dyan lang natin ilalagay yung Chuckie. Yan. Okay.
Tapos ibababa na natin to kasi ano, sobrang tigas na. Ito natin ilagay muna sa baba. Yan. Lipat natin tong Sprite sa taas. Yan. Okay na. Tapos, itong Coco Crunch natin. The Coco Crunch Crunch. Yan. Dito natin isabit, guys. Ay! Ha?
Ano ba ito?
Sige. Yan. So, dito natin ilalagay yung Coco Crunch. Dito lang sa baba, guys. Diyan, oh. Yan. Yan, dyan lang.
Mama?
Itong ibang chichirya, guys, mamaya ko na isasabit yan kasi maliligo muna ako. So, dyan lang muna yan. Mamaya aayusin ko yan. Tapos itong ibang Dutch milk, pag may mga sobra sa ano, mga stock, dito ko nilalagay muna sa taas. Kaya pag nawala na doon, yan, nire-refill ko lang. Yan, so, dyan ko nilalagay. Yan. Yan, so, yan. Tapos na tayo mag-ayos-ayos, guys, ng ating mga in-order. Yan. Yung in-order natin sa grocery. Yan. Ayan. So, inayos na natin lahat kanina dyan. Yan.